So guys, nami diri kan sa John Ford no Sinova subdivision. Nice kay ilang balay ba. Ilang subdivision. Makita gid ninyo. So dili ni sponsor ha, nakanilang gid mi diri kay para magmassage. Um And... Nindot kaayo no ang ilang dalan. Peaceful kaayo. So napaka nindot jud. No? Pasakay sa nanay. nanay. Sige na na. Sakay na na Sakay na. Sakay na ba? Ay na pag ginahig ulo ba? Char. Biambang ko. So, muna yung akong kauban, no? Silang Lin si Joy, si Nanay. <laughs> so, manghilot ni Karon diri no. So, nice gid kaayo na nakaanhi ni diri. Start, ladies and gentlemen, let's welcome to the first ever end month for Easter Sunday right here in Hawaii. So, a round of applause for our new uh, and our organizers, Panapakalan. <laughs> a <laughs> round of applause, please. All right, so right now, before we start, ladies and gentlemen, it's time for a public prayer to so the midnight band. Good day, Dan. <laughs> <laughs> pangulog yung paayo lang ang mga place pero school ano? tapos kayo wow so diri mi guys nagbaklay baklay mi paduloy mi sa basketball court kay dito mi mga plus star so Amen. among kauban dire, si Vanilin din So, hindi kay lang subdivision. Gamay lang pero okay ra. Dikit-dikit ang hantok ni yung suno ba. dikit dikit ninyo, ba <laughs> eh, ya pod. <laughs> Pag makabalik na kung siya ah. Siya ko igbut si. Makuha ko na nun, yun. Good afternoon. yung I'm So nindot kayang ang ilang place kay ang mga ang mga tao diri hospitality ah uh, maski nag ano great kid sila good afternoon ah uh, grabe ka nice diri so diri di ka makamahay kung diri ka magpuyo ambot lang diri kung labay mga chismoso, so, wala wala no kay iya iya ang mga tao diri worth, worth it. Sure. iyayag pang inabuhi na na ba so karon guys lahi lahi namang ginang among giyadpuan so wala putol putol lang ni na video so na event diri. so na at least na ano ni na nagapasalamat ni kay na invite ni sa ilang event ba na sila Nambas na Mangambas para di. Mangambas ta ihatag kong nay mo ano ihatag atong mga number. So guys, kung nami na hiba na uh, event, pwede mi ma-invite ma ninyo. Depende din sa atong sabot kung sa mano. No. Um diri man god is layo layo siya kay Lumbia Airport di pero as far as concerned, hindi tayo. Good afternoon. So, ano yung dati kayo, no? Na, na ano? Court. <coughs> ah, so, na, mo, ng ilang, ano? Ma, ni ilang court. court? Nice. So, guys, naanami diri sa basketball court. awala will they balay-balay? Init. Ha? Init. Halo bayot, gabi na. <laughs> kong skin. Aman silang ano. Ana pa may nagdula sa so, daplin? Dublin. Ada silang Ano naman din oh. <laughs> so, na ilang kuan ko. Ah, ada sila din. So naka-uniformin namin, no? kami tolo. Sige lang, libre man daw. Muna yatong ano oh guide kay mo manay nakipaghistoriya kang sir. Sa may ginyo ni eh, sir. Mam magpaghistoriya ka karon kay Gutom na bi ang akong ano. <coughs> so taguan. Deliver panda diri himo <onang, coughs> ano karon. <coughs> ang ano kay naay event karon no. So guys, thank you kayo. Yo na, so palik lang like and share sa akong YouTube Ayang, channel. Na, ito, Lagan na, si na, Mamang uh, Derida uh, Pit sa Lombia. Lombia, kagayan oro. Food panda na takaroon na. kayo. Sige guys, palik lang like and share. Thank you.